Nakapanood na ba kayo ng Rated Korina? Ang Rated Korina ay isang magazine show kung saan ang bawat segment ay iba't ibang topic ang tinatalakay. Habang ako'y nanonood, meron akong napansin. Halos karamihan sa mga segment ng show ay parang nag-e-endorso ng isang produkto. Akala ko nung una ay nagkataon lang. Nung lumabas ang sumunod na segment, ganun pa rin.
Well, that's definitely shite.
Example, may isang segment na akala mo ay tungkol sa Binibining Pilipinas na winner. Yun pala ay mag-e-endorso ng isang produkto na pampakinis at pampaputi ng balat.
Malay ko ba yung nakalagay sa mapang aw? Ay asaw!
Tanga ka rin eh. Meron bang aw na pusa? Pag pusa, meow meow.
Meron ding isang segment na tungkol sa pag-renovate ng condo. Akala ko naman ay pag-uusapan yung mga paraan kung ano ang mga pwede mong gawing mga renovation. Pero yung napanood ko ay parang commercial ng kumpanya na nagbebenta ng mga materyales at kung ano rin yung ino-offer nilang mga serbisyo.
Tayo ka bumagsak. Karma yan sa'yo. Anong karma? Hinugot yung mga pako dyan eh.
Di ba dapat magre-research muna ng istorya o kwento yung gumagawa ng segment para ilagay sa show? Parang advertiser yung hinanap nila tapos gagawa na lang nila ng kwento related sa produkto ng advertiser.
Galing ka rin dyan?
Be, pambira. Nakaka-3,000 nga, oh.
3,000 na. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Iba ako, eh.
Ha! Araw-araw ganyan ang trabaho mo rito?
Hindi, at least eh, nasasanay ka, bumibilis lahat ang ano mo.
Ah, mas madalas yan ang ginagawa mo. Ha? <laughs>
Okay lang.
Sobra pa to sa product placement ng mga teleserye. Doble ang kita sa advertisers. Kung gusto nyong manood ng isang oras ng commercial, panoorin mo ang show na ito.
Meron akong nakuhan trabaho, nakikita tayo.
Ba, Boss DJ, kikita ba tayo o makukulong tayo?
Isa pa sagot, tatamaan ka sa akin, ha?
Boss DJ, tinamaan na nga eh.
Advance payment lang yan, wala pa yung bonus dyan, tandaan mo.
Hanggang dyan na lang muna ang reklamo ko at huwag kalimutang mag-subscribe, like at share. Ako si Boy Reklamador at abangan ang susunod kong mga reklamo.